Magandang araw sa inyong lahat, and today is meron akong ibabahagi sa inyong importanteng bagay patungkol sa check engine ng ating motor, particularly sa Rusi Flash natin. So, kahapon lang nagkaroon ito ng check engine. Prior nagkaroon siya ng check engine, ang ginawa ko lang sa motor ko is nag-change oil ako or nagpalit ako ng langis. And binyahe ko siya ng pangmalapitan lang, like mga 40 kilometers balikan. Then pag uwi ko sa bahay, of course, naka-standby na yung motor and naulanan siya. And nung gagamitin ko na siya, pag turn on ka ng susi, eh meron na siyang check engine. Kahit naka-start na yung engine, eh hindi pa rin nawawala yung check engine indicator niya. So ang ginawa ko is, of course, nireset ko siya. So ang pag-reset is madali lang naman. Ang gagawin mo lang is i-on and off mo yung susian ng 5 beses. Bago mo siya i-on ulit, maghihintay ka muna ng 15 to 20 seconds. So yun ang ginawa ko. And then, hindi pa rin nawala yung check engine light. So, ngayong umaga lang, ang ginawa ko, kasi hindi talaga nawala yung check engine, tinanggal ko yung battery niya. So, particularly yung negative contact ng battery niya. After kong tinanggal yung negative contact ng battery niya, binalik ko naman and nag-reset ako. So, of course, ang pag-reset again, i-on and off mo yung susian ng 5 beses and maghintay ka ng 15 to 20 seconds bago mo siya i-turn on ulit. Naging successful naman yung pag-reset natin. So, nawala yung check engine sa motor natin. So, ipapakita ko sa inyo kung legit pa talagang nawala yung check engine light. So, ayan, ito pa yung tools na ginamit ko sa pagtanggal ng ating side cover yon. Ayan. Titingnan natin kung talagang nawala na ba yung check engine. So, turn on natin. And ayan, nakailaw na yung check engine, which is normal lang naman, and mawawala naman yan pag nakastart na yung engine natin. So, normal lang talaga tong ganito sa Rusi Flash. So, basically, nagka-calibrate siya. Pinapakalibrate muna natin bago natin i-start. Oh, ayan, nawala na yung check engine light. Ayun na nga, we successfully fixed the check engine sa ating motor by simply doing the things that I mentioned earlier. So, basically, hindi naman kasi lahat ng check engine ay nag-i-indicate siya na meron ng serious na meron ng seryosong problem yung motor mo. So, pwede na minsan nagmi-miscalibrate lang yung mga sensors natin nakakabit sa motor kaya nagkakaroon siya ng check engine. So in my case, so kahit nagkaroon ng check engine yung motor ko kahapon, is of course nagagamit ko naman siya in normal operation. So take note, in normal operation, kahit nagkaroon siya ng check engine, eh wala namang nagbago sa kanyang performance. Kasi hindi naman kasi lahat ng check engine, pag merong check engine sa motor mo, eh meron na siyang seryosong problem. Again, pwede siyang meron lang miscalibration sa isa sa mga sensors na nakakabit sa motor mo. Kaya nga, pagka-on mo ng motor, huwag mong start agad. I-allow mo muna yung animation, yung gumaganon yung RPM, tapos bumabalik sa zero, patapusin mo muna yon bago mo start yung motor mo. Kasi in that way, you allow the sensors to calibrate. So if you learned something from this video, please don't forget to leave a like and subscribe if you haven't already. So pumasok na tayo kasi nga biglang umulan. At yung susi natin is nandun pa sa motor natin, nakakabit. Ayan. So, hindi kita. So, yun na nga guys. Yun. See you in my next video.